Sa video ito ay samahan niyo ako dahil pupuntahan natin ang Bitbit Bridge sa Norzagaray at syempre yung river mismo. Gusto ko kasing makita ng personal kung gaano kaganda ang lugar na yon. Marami na rin kasi ako napapanood na video at nakikita ko talaga sa mga video nila kung gaano kaganda ang location na yon. Kaya naging spot na rin talaga ito ng mga turista. Ngunit sa likod ng kagandahan ng lugar na ito ay patok din talaga ang mga kwentong kababalaghan. Katunayan nga niyan ay marami na rin ghost hunter ang pumunta doon at sumubok na mag-imbestiga. Kaya hindi rin tayo magpapahuli at uh, mag-iimbestiga rin tayo doon sa lugar na yon. At susubukan pa natin kumalap pa ng mga kwentong kababalaghan ng mga residente. Kasama ko nga pala dito sa eksplorasyon ito ang aking pinsan, si Leoniel. Kaya let's go!
Kapit na tayo, one minute na lang.
One minute.
One minute na lang. Here. We are here. Uh, uy, sa baba, may sindihan. Ano, baba tayo? Oh, feeling tayo. Pero tingin mo lang sa likod dito. Pero dito tayo mismo.
Oo.
Tambay muna tayo dito.
Naglalakad na baka dun sa baba pero hindi ko alam kung nakikita nyo dahil masyado nang malayo. Pero yan, ang ganda dito guys. Yung fog, yung napanood natin sa video, dito tumalon yung lalaki. Tapos dito guys, tapos nagawa niya yon.
Ah, dito tumalon, kuya. Yung ano, tumalon siya dito.
Ha? Oo, tumalon. Ito yung actual footage ng pagtalon ng lalaki dyan sa bridge. Nag-away daw sila ng girlfriend niya, kaya tumalon siya dyan. Grabe yung impact. Pero nabuhay din daw yan sabi ng isa sa mga nagmamayari ng cottage dito.
Dun, marami dun, namamatay.
Sa anong kwento? Dahil dahil ba may nangunguha ng alimento?
Oo, baka pabayaan ng magulang yun eh. Baka puro mga bata.
Ah, puro bata.
Sa bato.
May...
Po, ano po yun, mga lasing. Pupunta, hindi naman po marunong mag, mag langoy. Pupunta sa gitna.
Sa ano, di ba may namatay sa Milyang nakaraan?
Ah.
Namatay.
Kasi 'di ba may mga claim na inaano daw sila ng elemento. May nagpapakita ba dito na mga white lady ganon? May mga kwento bang ganon?
Hindi pa ako nakita ng ganun.
Kahit gabi bukas to yung liguan. Tapos dito sa kalsadang to, itong kalsadang to.
Okay lang po yan. Bukas po yan.
Oo. Kayo, anong oras kayo umuwi?
Uwi na po.
Ah, so ibig sabihin, mga around seven, eight, wala nang tao dito.
Yung mga yung iba po sa baba, may mga nag-overnight.
Overnight. May bayad ba? Entrance dyan?
Tumataas yung tubig dyan.
Mer magkano?
Ano lang po, pag malakas ulan, tumataas.
Ano po, one per head, ano, twenty.
Ah.
twenty pesos.
Pag motor niyo po, forty.
Pag may motor, forty.
Yun na lang po yata.
So, pwede naming iwan dun sa baba, tapos akyat kami dito, no?
Um,
Malayo ba yung pasukan sa baba?
hindi mo, hindi po.
Sa yung motor ba? Saan dadaan?
Pwede naman po itong motor kahit dyan lang. Hindi naman po yan masama.
Saan yung daanan pagka bababa dyan?
Dito, doon po, tsaka doon.
Para meron tayong ebidensya. Pag sumemplang tayo dito, makikita.
Makita nila kung paano tayo. Uy, pambihira yung mga kalabaw kayo.
Huwag nyo kaming sisipain!
Mga baka kayo.
Uy, wag kang, wag mong sigawan yan. Baka atakihin tayo yan.
Doon kayo.
Talas ng ano. <laughs> Talas na sungay. Bitbit River entrance fee sa bike twenty, sa motor forty, tricycle fifty, one hundred naman sa kotse, van L three hundred, sa jeep tsaka sa truck one fifty.
Pwede naman po kayong pumalulong, pwede rin naman.
Oo. Dito na lang namin nilagay yung motor, pwede.
Pwede naman po. Pwede naman po dadalhin nyo din kung gusto niyo pong pumalulong.
Oo. Kung gusto namin pumunta doon. Mamaya pupunta ako doon, papanik ako sa taas. Mag-investigate ako doon. Ito, may mga tindahan. May mga nag-overnight din daw dito. Subukan mo mga, mga gat, naka-video ka, naka-video ka. Naka-video ka. Oo, oo, oo. Ate, may mga naririnig-rinig ka ba mga nakakatakot na kwento dito? Mga, wala bang mga kwentong may nangunguha daw na elemento, kaya may mga nalulunod?
Ay, wala po.
Wala.
Talaga.
Pero ano lang yun, mga siguro,
Kapabayaan lang po talaga ng magulang. Kaya,
uh, mga kadalasan dito na lulunod, mga bata.
hindi, malalaki din po, mga lasing. Mga matitigas ng ulo.
Ah, oo.
Tulad ngayon, marami namang matagal na, mga ilang taon na po walang nalulunod, walang namamatay. Uh, kapabayaan lang po ng magulang yun, sabihan po namin na huwag sa malalim, lalo na pag may mga bata.
Ayun, yun maganda.
Kwento nga daw dito na parang may punerarya ata na
Ay, hindi po dito yun, sa Bakas po yun.
ah, sa kabila.
Mm.
Bakas River.
Bakas po, to, talagang totoo yun.
Doon talaga.
Mm.
Ah,
Nanguha.
Merong nangunguha.
nang nanghuhugot nang nang nanghuhugot sa ilalim.
Na, nahuli po yun. Mm, nahuli po siya ng Philippine Navy ata yun.
Nahuli ng Philippine Navy ang alin? Tao ba yung nang,
Yung tao yung...
Tao yan ng na, ano sumisisid, nangihila,
ah, nangihila?
Mm. Tapos yung mga ano
Oh.
nanlulunod.
yata, magaling sa tubig yung, hindi ko lang alam kung Marine siya o Navy siya.
Sa punerarya yun wala.
Eh, sinasabi nila kasi elemento daw dun.
Hindi po.
Hindi naman.
Totoo po yun kasi yung nakaraan, kinuwento lang din ng mga kasama noon, kasamahan nila yung nakahuli din.
Ah.
Oh, kailan lang nangyari?
Matagal na po, mga two years na siguro, three years.
Oo, kasi parang lumabas din yun sa sa balita na ganun nang nangyari.
Two.
Oh.
Nagtataka daw kasi siya bakit parang
Laging meron.
Yung mga kwento-kwento, sinubukan po niya.
Oo.
Yun daw po yung sabi.
Oo.
Parang nagtaka lang siya.
Sa mga ganito kasing lugar na eh, hindi mo maiiwasan yung may ma-aksidente kasi tubig yan eh, nature yan eh. Di ba? Wala namang gustong may malunod talaga dyan.
Pagka disgrasya po talaga, disgrasya.
Oo.
Tsaka pag nagpabaya ka, kadalasan sa mga bata,
Dito, hin- ito yung safe na
dito po hindi masya. Pagka hindi lang po siya nag-release ng tubig, mababaw lang po dyan.
Ibig sabihin pag nagre-release yung...
Hanggang bewang lang.
tumataas din po ito pag
Oo, hanggang saan po yung tubig?
ah, umaabot din.
Ah, kaya pala naka-elevated dito yung mga bahay.
Ah, okay.
Bahay niyo po ba yan? Oo.
Apo, doon pa kabila sa taas.
Sa kabila rin.
Ah, okay.
So, paano yun pag may bagyo? Halimbawa, nag-release ng ano, nag-release yung ano, yung dam ng tubig.
Nag-evacuate po kayo pag may bagyo.
May abiso po.
Ah, may abiso din.
Na, abisuhan po kami.
Oo.
Oh.
Ito pong level ng tubig na yan hanggang dito, normal ba yan? Normal lang yan dito.
Hindi po normal yan. Ang normal na sa riprap ang tubig.
Ah, okay. Nandun sa
Ayun, yun, yun. Doon po, hanggang doon lang po yung tubig.
Ah.
Hindi na siya aapaw dyan. Basta,
Delikado ba dyan, Nay? Pag po, sakaling mamayang gabi, pupunta ko dyan sa gitnang yan, sa bridge na yan, mag-go hunting ako.
tapos,
May mangingialam ba sa akin dyan?
wala po.
Di naman dito delikado.
Hindi naman anong mga tao dito. Mababait mga tao dito.
Te, ayun, meron na tayong konting kaalaman dito sa lugar na to. Sinasabi nga na itong level ng tubig na ito ay hindi pa normal. Hindi ito yung normal kasi nga yung cottage dapat walang tubig dyan.
tubig.
So, nag-release daw yung dam. Yung parang konting release lang.
Ipo. Si Ipo.
Ipo, dam, no?
Ah.
So, kaya umabot dito yung tubig. Tsaka, hindi daw dito delikado. Yung mismong taga rito na nagsabi, mababait daw yung tao dito. Kaya, siguro araw-araw na ako pupunta dito, guys, no? <laughs>
Sabi nga nila dun sa may tulay na yun, ay dun sa may bato, may nagpapakitang white lady at saka meron dun mag-asawang isda na ano na na hindi naman nanguhugot.
Da. Ng robot.
Wala naman talaga dito ang issue yung nanghihila, hindi ka mukha dun sa bakas. Sa bakas talaga, di ba? Na, na, nadinig yun naman yung sa bakas na may nanghihila. Dito naman kasi ang kadalasan talaga ng pinalulunod ng mga tao dito is katigasan ng ulo.
Oo.
Kasi doon sila yung mga nakainom, tas doon sila, ano yun, sabi nila, ng nanay ko, kwento lang ng nanay ko, up to now, hindi daw talaga yung nahuhuli.
Oo. Oo.
Talagang kahit sinong magaling na ano, talagang nandyan lang siya, parang naglalaro-laro lang siya.
Malaking isda ba yun? Ay?
Parang malaki daw siya, parang malaking tilapia lang.
Ano yun? Engkantado?
Hindi natin alam, hindi ko alam, kasi wala pa namang
Engkantada?
Pero may parang may pinatay sila.
nakakapagpatunay.
Ganun.
Wala naman.
Marami na kaya nakakita nun?
May nakakakita na yung mga, yung mga ganun.
Oo. Oo.
Parang kwento-kwento lang naman talaga kasi lahat naman ng pa, ano, bumabase lang lagi naman sa kwento kasi wala naman talaga yung... Pero ang nanay kasi sabi niya, may nakita na daw talaga siya dyan, dyan sa bato na yun.
Oo.
Oo.
Ilang tao na kaya nakakita ng white lady na yun?
Hindi ko lang alam.
Siguro, iba-iba na. Pero ang nanay ko, nakita na daw niya yan doon. Na nakalutang daw yan sa bato. Ay, sa tubig. Sa may bato na doon.
Sa tubig.
Naglalakad.
Kumbaga,
Parang nakalutang lang siya as in. Parang pag, parang pag isang kisap na to, makikita mo na nakalutang siya doon. Tapos bigla na lang siya mawawala.
mawawala. Oo.
Kasi kadalasan naman ng kwento, ganun lang naman talaga. Wala.
Nandito tayo sa uh, baba, paakyat tayo ngayon, no? So, pinsan ko yung kasama ko kanina. So, ayoko namang mag-risk dito ng hindi ko makita yung ano, dinaraan ako. Lalo na hindi natin alam yung lugar. Tsaka ano dito, masyadong liblib. At palagay ko, hindi siya uh, advisable na mag-solo ka. Pero ngayon, syempre, yung kasama ko, ayun, iniwan ko dun sa baba. Andun siya. At ako, mag-isa akong aakyat doon. Titingnan ko kung ano yung mga mararamdaman ko at mga makikita ko. Sobrang nakakapagod umakyat dito, guys. Hindi naman siya tirik na tirik, pero isang mahabang paakyat yung lalakaran mo. So, grabe. Huh? Tsaka pansin ko din, pag ganitong oras na wala ka na masyadong maririnig na uh, motoristang dumaraan. Wala na nga rin ako nakikita na mga ilaw dito kanina. Kaya palagay ko, the best na itong oras na ito. So, eight thirty-seven pa lang ng gabi. Ayan, kung makikita nyo, nandito na ngayon ako sa bridge. Whew, grabe. Yung paakyat talaga, grabe. Nag uh, bit-bit pa ako ng isang cellphone. Akala ko magagamit ko to pero parang hindi eh. Kasi parang nakakagulo lang siya sa akin. Siguro kapag nalobat to kasi nakasaksak nito sa power bank. Ayan, may dumadaan pa pala.
Yan. Paisa-isa na lang din talagang dumaraan. Yung napanood ko sa video na lalaking tumalon dito. Sa kabila pala. Merong tumalon dito. Ang uh, kwento daw nun eh nag-aaway daw talaga yung uh, partner niya, siya yung tumalon nga. Pero buhay daw yung lalaking tumalon dito. Madalas daw dito ang mga nalulunod, mga bata, tsaka yung mga adult, eh nalulunod dahil ang dahilan daw eh pasaway. Pasaway daw yung mga yon. Uh, lumalangoy ng lasing. Tapos minsan nag ayun, ang lalim na, ewan ko kung nakikita nyo pa rin. Pero kanina uh, pagdating namin dito mga alas singko, mag alas sais na yata yun guys. Yung hamog, grabe, nandito na. Yung ulap ba? O ewan ko kung anong tawag doon, mist. Mas maganda siguro kung dito tayo sa bandang uh, merong cart. Itong device na ito eh sabi nga nakaka-detect ng electromagnetic field. Pero uh, since electromagnetic field ang, gina, ang uh, dinidetect niya, medyo lalayo tayo kasi baka nga naman eh nadidetect niya yung ating device, di ba? Ang cellphone, lagay natin dito. Meron siyang na-detect na uh, ilaw o ewan ko kung ano yan. Uh, shadow. Ayan, basta may dadaan dyan, madetect niya. Tawagin niyo na lang ako sa pangalang Noriel. Meron po ba akong kasama dito? Pwede niyo po bang pailawin ang uh, device na nandyan na inilagay ko dyan sa cart na yan. Oops. Ayan. So, nag-activate itong ano natin, device natin isa. Tumutunog siya. Narinig niya, tumunog yung device natin. Ayun. Uh, kung ano, mayroon man akong kasama dito ngayon na hindi ko nakikita, wala pa akong intensyong masama o manggambala o manggulo sa inyo. Gusto ko lamang pong uh, maramdaman ang presensya ninyo at pwede nyo pong gamitin itong mga device na nandito ngayon para maiparamdam sa akin ang presensya ninyo.
Puntahan natin to. Lagay natin dito para nakikita natin kung gumagana o hindi. Ayan. Kung umilaw man yan, sasabihin ko sa inyo yan guys. So meron po bang namatay o nalunod dito? Pwede nyo po bang paramdam sa akin ang presensya ninyo? Nandito tayo ngayon sa Bitbit Bridge. Ito yung kahabaan at nandito ako ngayon sa gitna ng uh, bridge na ito. Yan guys, no? Shoutout nga pala sa aking partner Black Sheep GOSHTRIP. Pasensya na, hindi ko siya nakakasama ngayon. Yan, may dumaan. Teka, umilaw yun, umilaw. Umilaw yung motion sensor natin, pero hindi yun dahil sa ano ha, multo ha. May dumaan kasi. May dumaan kasi. At yung motion sensor natin nakatutok yun doon. Okay? So tayo, dito tayo pupwesto. Dito tayo nakapwesto. Merong mga kwento-kwento dito na meron daw nagpapakita. Totoo ba yun? Totoo bang merong nagpaparamdam? Totoo bang may nagpapakamatay dito o may natagpo ang patay? Ayan, umilaw na naman yung ano natin, yung mga device natin. Ayan. Mga soldier yun eh. Nandun na siya, soldier. Ayun! Ayun, ayun! Umilaw! Nakita nyo? Ah, uh, ayun, umilaw ulit. Ayun, umilaw. Ayun, kung titingnan nyo, umiilaw siya, di ba? Ayun, bakit kaya umiilaw yan? Malayo na tayo, wala na tayong ano dyan. Oh, lalayo tayo. Ikaw na ba yan, espiritu? Spirits, ikaw na ba yan?
Malayo na tayo guys, pero umiilaw pa rin. Okay, thank you so much sa ano, uh, presensya. Thank you po, thank you. Hindi natin alam talaga sa totoo lang kung spirits ito o hindi. Pero kung spirits ka man, ayun, maraming maraming salamat. Okay. So, ngayon, since merong uh, nag, uh, nadidetect na electromagnetic field o energy itong ating device, eh, kakausapin na natin siya guys. Okay. Gamit ito syempre, itong device nating uh, ginagamit. Okay. Teka, sige. Ay, papalit tayo ng battery. Hindi natin alam kung dahil sa battery ba. So, wag na natin pilitin. Nauubos na yung oras natin dito guys. Ganito na lang ang gagawin natin. Gagamitin natin yung isa ko pang madalas na ginagamit din dito, audio recording. So, ito. Uh, magre-record tayo, no? <clears throat> May mga maririnig kayo ditong tugtog kasi may nagpapamusic doon, banda doon. Pero tayo is uh, mag-audio uh, recording dito. Yan. E V P session number one. Ako ito si NORIEL uh, GOSHTRIP. Naipag-usap po ako sa inyo kung sino man po ang uh, espiritu. Sabihin na natin may espiritu talaga guys. So, assume natin na spirit yun, yung umilaw kanina. Pero hindi natin talaga alam. So, kung uh, meron mang espiritu dito, pwede mo bang sabihin ang iyong pangalan? Kung sino yung, kung sino man yon, yung gumawa ng, yung, o kung ano yung na-detect nitong uh, device natin. Pwede mo bang sabihin sa amin ang iyong pangalan? Ilang taong ka na, matagal ka na po ba dito?
Ikaw ba ay isang babae o isang lalaki? Ikaw ba ay namatay dito? Ikaw ba ay dayo? Meron ka bang maipapayo sa amin ngayon? Siguro ito na yung tamang panahon para marinig ka namin. Hindi ko na i-consider to, itong pagkislap nito na ano siya, paranormal. Kasi malapit na siya, malapit na tayo masyado. May dadaan. Ito yung delikado dito guys. Hindi natin alam kung ano yung mga dumadaan dito. Kasi hindi naman tayo taga rito eh. Ayun, umilaw siya. Kasi, ayan, nakatutok sa akin yung motion sensor. Pero yung kanina talaga, nandito na tayo eh. Malayo na tayo. Pero umilaw siya, di ba? Okay, tapos na yung session natin sa I V P. Okay, re-reviewin natin yan, no? So guys, wala akong maramdaman dito. Siguro yung ambience niya, oo, nakakatakot. Siguro yun yung dahilan kung bakit maraming kwentong kababalaghan dito. Dahil nga yung lugar na ito eh hindi gaanong uh, dinadaanan lalo na kapag gabi.
At madilim masyado, walang ilaw dito. Ang ilaw dito nandun, malayo. Wala dito sa mismong tulay. Pero kung titingnan nyo yung lugar, makikita mo yung pattern ng kwento ng mga tao. Uh, dito yung tinuturo dahil nga eh yung lugar eh nakakatakot, walang ilaw. So maaaring yung, yung takot na yon ang nagdala sa kanila ng mga kwentong yon, diba? At uh, kung umilaw man ang ating device kanina, nag-activate yung motion sensor o yung at yung uh, electromagnetic field device natin, uh, eh siguro hindi natin alam kung ano ba talaga yon. Yun ba ay talagang galing sa spirit o yun ba ay talagang uh, galing lang talaga sa natural source na dahilan para umilaw yung mga device natin. So, so kung may haunted, kung merong mga spirit, siguro yung nasa baba. Ano to? Kala ko may tao dito nakatayo. Ayun pala, itong stand na ito, yung kung anong nakalagay dito. No parking, bawal pumarada sa tulay. Ayan. Kala ko may, may tao.
At ito na nga ang pinakahuling bahagi ng ating video at paakyat na tayo. At muli nating dadaanan ang uh, in-explore nating bridge. Kasama ko na ngayon dito ang aking pinsan, nakasakay kami sa motor. Kaya magpaalam na kayo sa mga kaibigan nyong multo dito sa Bitbit Bridge. Ayan na.
Kailangan natin ito. Na, bagalan ko lang ba, kuya?
Hindi, okay na to. Ito yung Bitbit Bridge, yung in-explore natin kanina. Dito tayo nakapwesto. Yan, bye-bye!